Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon sila ang mga dapat mo bang abangan ngayong Sabado dito sa Miss Grand Philippines. Kung sino-sino sila, yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand Philippines tayo ngayon. Konting, konting, konting araw na lang malalaman na natin kung sino nga ba ang mga magiging official candidates ng Miss Grand Philippines for twenty twenty-five. Yes! Are you excited? Ako, yes, sobrang excited ako kasi after natin maka first runner-up nung nakaraan taon, syempre titignan natin kung sino nga ba yung bagong girls na makikipag-compete sa Miss Grand International at kung sino nga ba ang aariba sa kanila ngayong taon na to. At hindi lang yan, syempre, kung makukuha kaya natin ngayong taon na to ang corona ng Miss Grand International. So, yon. So, ito yung corona na sobrang nakakaloka. Maraming nakakaaway ang mga Pilipino dahil sa pageant na to. Pero, syempre, ngayong taon na to, ayan na naman, magta-try na naman tayo. O, diba? So, yon. I'm so excited. Excited ako. Eto nga, so sino-sino kaya mga makikita natin ngayong Sabado dito sa Miss Grand Philippines na mga kandidata na kaabang-abang, di ba? So isa na nga dito sa pinag-uusapan si Anita Rose Gomez. Yes, Anita Rose Gomez, dating finalist sa Miss Universe Philippines kasi matunog nga na sinasabi at usap-usapan na sasali daw to sa Miss Grand Philippines ngayong taon na to. Ayun. So, alam ko si Anita Rose ay taga Zambales, <laughs> na katulad ni C J Opiaza, kaya maraming nagsasabi na ko, dapat talaga daw si Anita Rose ang sumunod na Miss Grand Philippines, <laughs> sabing ganon. Ako naman, uh, tingnan natin kung ano yung ipapakita ni Anita Rose at kung sasali nga ba si Anita Rose. Magaling si Anita Rose pagdating sa mga eksena at syempre Moreno Beauty.
At ayun, maliit ang bewang. O, di ba? So, yun. So, I'm so excited kasi kung sa Miss Universe Philippines naka-top ten to, so baka naman dito sa Miss Grand ay makakuha na siya ng corona. Di ba? Tatlong corona ang pinag-aagawan ngayon dyan sa Miss Grand. Miss Grand Philippines, ah, Miss Grand International, Reina Hispanoamericana, at saka The Face International. Ayun. <laughs> So, tatlong corona. Eh, malay mo makuha niya. Kung hindi siya manalong Miss Grand, pwedeng Reina Hispanoamericana, di ba? So, Diyos ko, sa liit ng bewang niyan, ewan ko na lang kung hindi maloko yung mga Latina sa kanya. Pero kung sa Miss Grand naman, I think, sige, may laban naman ang ate ninyo. Kaya, laban lang Anita Rose Gomez. I am so excited. At ito, isa pa sa mga matutunog na pinag-uusapan din, si Angelica Lopez. Yes, Angelica Lopez na dating Binibining Pilipinas International. Ayun. So, after kasi neto Mael Tocuyo doon sa Miss International, maraming nagsasabi na attacking Miss Grand daw kasi ang ipinakita nito ni Angelica Lopez. Kaya, yung mga tagahanga niya, sabing gano'n, nako, dapat pumunta ka sa Miss Grand Philippines at doon sa Miss Grand International ka makipagpukpukan. Isang morena beauty kasi itong si, ano, si Angelica Lopez at talaga naman masasabi ko maganda din ang mukha at yung atake niya. Oh my gosh, talagang winner din naman, di ba? Kung ihahantulad mo siya sa mga sumasali sa Miss Grand, ay nako, ganun na ganun ang kanyang eksena. Pero ang tanong, sasali nga ba si Angelica Lopez ngayong taon na to? Dahil sa kanyang Instagram, pinalo ko siya, tinignan ko kung ano yung mga eksena niya doon. May mga photoshoot siya doon, pero hindi ko alam kung para sa Miss Grand Philippines ba yon. So, tignan natin. I'm so excited for Angelica Lopez. O, di ba? Isa din sa mga matunog na pinag-uusapan na ito daw, dapat din daw tong abangan dahil mukha daw sasali dito sa Miss Grand si Yllana Aduana. After ma-second runner-up dito sa Miss Universe Philippines, ang mga tagahanga ni Yllana Aduana ay nagsasabi na dapat magpunta siya sa Miss Grand. Ako naman, noon pa man, bago siya sumali dito sa Miss Universe Philippines, sinasabi ko na na sana mag-Miss Grand siya. Pero hindi naman natin siya nakita sa Miss Grand Philippines, oh, di ba? Kasi sumali nga siya dun sa ano, sa sa Miss Universe Philippines. At ngayong Sabado, ewan ko, parang feeling ko hindi naman siya sasali kasi meron siyang kontrata doon sa Miss Universe Philippines. Eh, paano siya makakatalon? Pero may mga photoshoot na nangyayari. Kaya sabi ng mga iba, ay naku, mukhang jojoin to sa Miss Grand Philippines ngayong taon na to. Kung ako tatanungin ninyo, eh, noon ko pang sinasabi yan na gusto ko siyang mag-Miss Grand. Kaso, nandun siya sa Miss Universe Philippines, eh, ewan ko kung ano ba talaga ang plano ng isang Liana Aduana. Pero ngayon, ang tansya ko, eh, mukhang hindi natin to makikita dito sa ano, sa Miss Grand Philippines kasi nga parang feeling ko may kontrata siya doon sa Miss Universe Philippines. Eh, hindi ko alam kung paano siya tatalon dyan. Pero syempre, kung makikita natin siya sa Miss Grand Philippines ngayon Sabado, eh di exciting, <laughs> di ba? Exciting yan dahil magandang pukpukan yan sa mga kandidata. Eh, marami nagsasabi na dapat talaga sa Miss Grand siya sumali. Alam niyo, sa totoo lang, sa ganda at galing at talino na meron ito si Liana Aduana, eh, bakit hindi? So, tignan natin kung makikita natin siya sa Sabado at yun yung abangan ninyo. Kung magpapakita nga ba ang Liana Aduana sa Miss Grand Philippines. Ewan ko lang ha, kasi meron kasing pambato yung Laguna eh. Pero hindi ko alam kung magjo-join nga itong Liana Aduana. Pero alam niyo, sa totoo lang, kung maisipan niya, kung hindi man ngayong taon na to, pwede next year bumalik siya, di ba? So, I hope na sana makonsider niya ang Miss Grand Philippines. Pero parang feeling ko gusto niya talaga Miss Universe, di ba? Hay nako, so tingnan natin. At eto pa, nako, isa din to sa mga pinag-uusapan, Michelle Arceo. Michelle Arceo kasi may mga nakikita tayong photoshoot ngayon kay Michelle Arceo. Si Michelle Arceo, dating Miss Environment first runner-up and then naging Reina Hispanoamericana. Yung sa Reina Hispanoamericana, aminin ko talaga nagustuhan ko doon si Michelle Arceo kasi hindi ko na-expect na gano'n siya talaga kagaling. After niya mapatunayan yung sarili niya sa atin doon sa Miss Environment, eh bigla na naman siyang umarangkada sa Reyna. Kaya sabi ko, in fairness ha. So ngayon, naririnig-rinig ko, magbabalik nga daw sa Miss Grand Philippines. So tingnan natin kung makikita natin ang Michelle Arceo ngayong Sabado dito sa Miss Grand Philippines. Pag nagkataon ako, exciting din to para kay Michelle Arceo. Doon naman siya nagsasabi na kung maliit kasi si Michelle Arceo, guys, hindi naman sukatan ang, ang height ng isang kandidata para lang masabi mo na ko, hindi na siya mananalo sa competition. Eh, eh, kahit naman si Anita Rose Gomez, maliit din <laughs> naman, di ba? Ang liit pa ng bewang. Pero, alam nyo, sa totoo lang, sa capacity level yan ng girls, kung gaano ba siya kagaling. Ako, sa totoo lang, kung bakit ko hinahangaan si Michelle Arceo, kasi sa lahat ng pageant na sinasalihan niya, nakakarating siya sa dulo ng competition. So, ibig sabihin, hindi nagmamatter yung liit ni Michelle Arceo, kundi ang nagmamatter dun yung galing na pinapakita niya at yung determination niyang manalo sa isang ano, pageant, di ba? Kasi ilan na bang pageant ang sinalihan ni Michelle Arceo? Mula yung pinadala ni Mister Arnold sa iba't ibang klase ng pageant and nagpe-penetrate siya hanggang sa dulo ng competition. Eh bakit ngayon parang questionable sa atin yung pagiging maliit niya? Alam nyo, sa totoo lang, kahit naman dalhin niya sa Miss Grand, Kahit sabihin nyo pa na maliit ang isang Michelle Arceo, eh kung magpe-penetrate siya doon ng bonggang-bongga at magugustuhan siya ni Mister Nawat, kaya niya pa rin manalo. Nakita naman ninyo, ang pambato ng Thailand ay hindi naman ganun kakata-, katangkadan. Dalawang taon na magkasunod na hindi matangkad ang pambato ng Thailand nung last year at this year. Isama mo na si Impa, <laughs> di ba? Pero nagpe-penetrate naman at pinapanalo ni Mister Nawat sa Miss Grand Thailand. Eh bakit natin ko questionin eh kung sila yung nakikita dyan na magaling, di ba? Sana tanggalin natin yung mindset natin na gano'n. Kasi hindi sukatan ngayon yung height para manalo ka ng isang pageant. Ang sukatan dyan, yung abilidad, yung determination, at yung ganda. Di ba? So, yun. So, good luck. Tingnan natin kung makikita natin si Michelle Arceo. And then, ito, isa dito sa mga mainit na pinag-uusapan dito sa social media na sasali nga daw talaga ito, si Michelle Dee. Okay. So, yan. So, syempre excited tayong lahat kung makikita natin ang isang Michelle Dee sa competition ng Miss Grand Philippines ngayong Sabado. Syempre, isang malaking pangalan, iconic, at talaga namang masasabi ko na kapag sumali dyan si Michelle Dee, tapos na ang laban, kay Michelle Dee na ang corona. At totoo naman yon. Pero nangangamba lang tayo pagdating sa Miss Grand. Pero tingnan natin, syempre, si Michelle Dee naman, hindi naman papayag yan, magpapatalo lang ng ganun-ganon at magtiwala. Pero ang tanong, sasali nga ba talaga? So exciting to ngayong Sabado na to dahil titingnan natin kung may Michelle Dee nga na lulutang dito sa competition ng Miss Grand Philippines. At yun talaga yung inaabangan ng lahat. At naiintindihan ko na talagang lahat ay excited for her. Kahit din naman ako, bakit naman hindi? Diyos ko, Michelle Dee yan, eh di buhay na buhay ang dugo natin <laughs> lahat, di ba? So yun, so tignan natin kung ano ang ipapakita ni Michelle Dee sa competition. Si Michelle Dee, syempre, may mga napatunayan na rin naman yan. Doon naman siya nagko-comment about Michelle Dee na sinabi nako, hindi nga siya nanalo sa Miss Universe, hindi nga siya nakatungtong ng top five. Ganon yung mga ano, banat sa kanya ng mga basher niya. Pero huwag niyo namang kalimutan, itong girls na to ay minsan tayong pina-excite sa competition at ginawa naman ni Michelle Dee ang makakaya niya. Choices na lang ng judges yun kung bakit hindi siya nakarating sa top five. Pero walang kasalanan doon si Michelle Dee dahil ginawa naman niya yung makakaya niya. Ano ba? <laughs> Nakakaloka. Anyway, so ayun yung sinasabi ko kung bakit ayoko siya as long as possible magpunta sa Miss Grand. Kasi kahit anong galing ni Michelle Dee, kung hindi siya gugustuhin ng mga hurado or ng organization, wala tayong magagawa. Diba? Kahit sabihin pa natin, ako, malaking pangalan yan, iconic yan, ako, malaki ang mabe-benefit nila dyan. Eh kung hindi naman nila gusto, anong gagawin natin? Kaya nga sinasabi ko, fifty-fifty kung sakaling padala natin to sa Miss Grand International.
Dahil hindi natin alam yung laro ng organization. Pero kung laro lang naman ni Michelle Dee, wala tayong duda dyan, di ba? Eh, ayun na nga eh, magkaututan dila si Khun Ann at saka si Nawat. O, di ba? So, anong mangyayari? <laughs> O, di ba? So, yun yung mga possibility na dapat din natin isipin. Kasi, syempre, hindi naman to basta-basta lang na kandidata na isasalang mo dyan. Pag natalo, okay lang, di ba? Buti sana kung pagpunta niya doon ay sure win. <laughs> Walang problema. Pero kasi depende. Yes, tulad nga na sinabi ko, malaki yung chance ng Pilipinas manalo kung si Michelle Dee ang ipapadala natin. Talagang may porsyento talaga na possibility na mapunta sa atin yung corona. Pero wala tayong kasiguraduhan doon sa possibility na pwede natin panghawakan dahil alam naman natin ang laro ng mga organization na to. Eh kung doon nga sa Miss Universe, eh, ang galing-galing na ni Michelle Dee. Hindi pa nila pinarating sa top five, eh, dito pa kaya sa Miss Grand na alam natin na medyo ang ano ng mga organization. Kumbaga, parang I hope na sana pag dumating siya dyan, winner. O, di ba? So, yun. So, good luck sa mga magjo-join ngayong taon na to dito sa Miss Grand Philippines. I'm so excited kung itong mga pangalan na napag-uusapan natin ngayon ay makikita natin sila sa competition ng Miss Grand. So, looking forward tayo dyan. Pero kayo ang tatanungin ko, sino nga ba ang pinaka-inaabangan ninyo? At tingin ba ninyo itong mga girls na nabanggit natin ay magpupukpukan kaya sila ngayong taon na to dito sa Miss Grand Philippines? So, kung sila ang may magpupukpukan dito, sino ang pipiliin ninyo sa mga puksaan na to? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.